Kahigalaan, maayong gabi, mga kahigalaan, kuyugi ko ninyo manihapon ta karon, mga kahigalaan. So ang atong sudan for tonight is ours ha kay daghan. <laughs> So natay isda, mga kahigalaan, sa linsaba ha. Nasad tay pa-high blood diri, mga kahigalaan, adobo nga Cebu style. Ug nasad tay sabaw diri, mga kahigalaan, manok Bisaya mo ni atay batikon lang usa ta kay ang atong arthritis, arthritis atong pamulsa, mga kahigalaan. <laughs> Dito, mga kaigalaan, kuyugi ko niyo mga unta ha. Ay mo kaiko diha. Nya pag mag-iya-iya lang sa taghuka diha, mga kaigalaan. So amping ta kanunay, maayong gabi ka natong tanan, mga kaigalaan. So amping ta kanunay mga unta. Ang mga kaigalaan no, usa day kumukaon ako na day ipahibalo no. Katong para maka-avail sa ato ang next week sa ato ang kabalo na ka atong pasalamat, makita ra gyud to ninyo, mga kaigalaan, mobisita ra mo sa ako ang wall, makita na ninyo dito sa about ang engagement list, makita na ninyo naa ba inyong pangalan dito sa engagement. By Monday puhon, mga kaigala, mag-post ko sa mga swerte nga mapilian nato sa ato ang sendan, mga kahigalaan. So ato na yun ninyo makita, makita ra gyud na inyong score dito, mga kahigalaan. Wa gyud tay daya diring dapita. Tanawa lang sa engagement list para makadawat mo, mga kahigalaan. So amping ta, mga kahigalaan, mga onat ta. Para makuan mo, mga kahigalaan, no? Para dahil mapili mo, mga kahigalaan. Kuan lang jud mo diha. Bisag kuan lang jud, kanang react lang, mga kahigalaan, or comment kay makita ra jud na inyong mga ngalan diha. Actually karon, mga kahigalaan no, sa ato ang top 3 makita ra jud na ninyo na ay mga points points dito, mga kahigalaan. So muna mga unta. Dako kayo kung isda oh. Mga kagalaan, magpasalamat po dahil kuno sa akong mga star senders, mga kagalaan. Daghan kayong salamat ninyo, mga daghan kayong salamat, mga kagalaan. Magsunod na akong post, mga kagalaan, pang mention na tamo, mga kagalaan, o kinsa ng mga star senders nako diha. <laughs> Salamat yung mga kagalaan, amping ta kanunay.
Kita eh. Na kana. Ato pindot sa about. Tawa na about diha. Na about akong pangalan. About. Napaubos.